Mahigit 16,000 paaralan apektado ng malakas na lindol na tumama kahapon sa Cebu at mga karatig na lugar sa Visayas. Kasama mo sa balita si Radyoman Joyce Adra.
RMN Tutok Lindol.
Kinumpirma ng Education Department na mahigit 16,000 na mga paaralan sa Visayas ang naapektuhan ng malakas na lindol kahapon. Ayon sa DepEd, kabilang sa mga paaralan na nagkaroon ng pinsala bunga ng pagyanig ay mula sa Canlaon City, Dumaguete, Negros Oriental, Siquijor, Iloilo, Bohol, Carcar City, Cebu, Lapu-Lapu City, Toledo City at Bonogan City. 2,220 learners naman at 97 na teaching at non-teaching personnel ang apektado ng pagkasira ng mga silid paaralan. Iniulat ng DepEd na 197 classrooms ang nagtamo ng minor damage, 26 classroom nagkaroon ng major damage, habang 34 na classrooms ang totally damaged at 6 na wash facilities ang napinsala ng malakas na lindol. Wala namang mag-aaral na nasaktan sa pagyanig sa Negros Island Region at Region sa 6, 7 at 8. Patuloy naman na sinusuri ng mga eksperto ang mga gusali sa mga apektadong lugar. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Man Joyce Collantes, Adra, Tatak RMN.